Uuwi po ako sa amin.
Hindi kita maintindihan.
Iyon nga ho eh.
Hindi naman pwede. Hindi ka dapat mag-resign eh. Pwede ka naman mag-leave. Ayusin mo ang problema mo sa pamilya mo, sa bahay niyo. Pero hindi ka dapat mag-resign.
Sir, hindi niyo po ako nauunawaan eh. Ayoko na po maging sundalo. Ang ibig ko pong sabihin, kasi po pinag-awayan na po namin ng tatay ko yan. Ayaw niya po ako maging sundalo, pero pinilit ko pa rin po ang ambisyon ko. Dahil ang akala ko, matutulungan ko ang bayan natin para maging matahimik.
Romano, ilang beses ka namin tinilegramahan, ngunit hindi ka namin makontak. Hindi ko alam kung kailan makakarating sa iyo ang sulat na ito. Kinalulungkot kong ibalita sa iyo na patay na ang iyong ama.
Ano? Sundalo? Noon pa'y sinabi ko na sa'yo, ayokong magsundalo ka. Ano bang gusto mong patunayan?
Wala akong gustong patunayan ni Tay. Sinunod ko lang ang gusto ko. Pero pinilit ko pa rin sundin ang gusto niyo. Pero wala akong hilig maging abogado, Itay. Wala rin akong balak pasukin ng politika, gaya niyo.
Eh, anong gusto mo? Ang pumatay?
Gaya niyo, Itay, gusto ko rin po makatulong sa bayan.
Sa pamamagitan ng armas? Ng bala? Walang matitirang buhay sa atin. At kung ganyan ang katwiran mo, hindi ako magtatakang matatahimik ang bayan natin. Pagkat ubos na tayong lahat. Sige, ganyan nga ang gawin mo. Sa tuwing pinagsasabihan ka, tinatalikuran mo ko. Oras na ituloy mo, Romano, ang balak mo. Tandaan mo, huwag kang babalik dito na isang sundalo. Walang mangyayari sa karahasan. Hindi nito malulutas ang problema natin.
Ipagpatawad mo, anak, na hindi ka na namin nahintay sa kanyang libing. Sana kahit konting panahon, makabisita ka dito. Hanggang sa muli, nagmamahal ang iyong inay, Marina.
Are you out of your mind? Ang husay-husay ng record mo dito. Tapos magre-resign ka?
Sir, namatay ho ang tatay ko.
O ngayon,
Uuwi po ako sa amin.
hindi kita maintindihan.
Iyon nga ho eh.
Hindi naman pwede. Hindi ka dapat mag-resign eh. Pwede ka naman mag-leave. Ayusin mo ang problema mo sa pamilya mo, sa bahay niyo. Pero hindi ka dapat mag-resign.
Sir, hindi niyo po ako nauunawaan eh. Ayoko na po maging sundalo.
Ang ibig ko pong sabihin, kasi po pinag-awayan na po namin ng tatay ko yan. Ayaw niya po ako maging sundalo, pero pinilit ko pa rin po ang ambisyon ko. Dahil ang akala ko, matutulungan ko ang bayan natin para maging matahimik. Pero wala pa rin nangyayari. Wala pa rin nagbabago. Lalo nang dumarami ang mga sa ating mga operasyon, engkwentro, napakaraming nadaramay, lalong-lalo na ang mga sibilyan. Ayoko na pong humawak ng armas. Dahil ang armas, walang kinikilala, walang ginagalang. Marami pa akong gumugulo sa isip ko eh. Gusto ko na pong mabuhay na matahimik. Baka po sakaling tama ang tatay ko.
Well, all right. If that is what you wish, I have no other choice but to respect it. Nanghihinayang lang ako sa record mo eh. Sayang ang kinabukasan mo. Well, good luck.
Thank you, sir. Nay?
Romano? Anak? Anak? Helen! Noni! Nandito na ang kapatid niyo!
Ang kuya.
Bago nangyari yun, madalas kanyang mabanggit.
Naghirap din ang loob niya sa naging alitan ninyo. Minsan, nasabi niya na sana raw magkasundo na kayo. Hindi ko alam kung bakit niya yung binanggit. Yun pala.
Iyon na nga, inay. Yun pa isang masakit sa kalooban ko. Hindi man lang ako nakahingi ng tawad sa kanya bago siya namatay. Pero sisikapin ko matupad lahat ng hangarin niya sa akin. Pinangangako ko, hindi na ako muling hahawak ng armas.